Magandang hapon po mga maring. So ngayon andito ako ulit sa lote, sa bahay kubo natin kasi titingnan natin yung uh, sili na pinuntahan ko do nung isang nakaraang linggo. So ngayon baka hinog na, uh, haharvestin na natin yung mga sili natin. Ah, hiningal ako. Ayan, oh, may nagpanday sa itaas. Dito tayo ngayon sa kubo ulit. Dahil kukunin natin yung mga sili. Mag-harvest tayo ng sili. Ay, samahan nyo akong ulit, mga maring. Dito tayo sa itaas. Oh! Mag-harvest. Ay, okra. Hmm, ayan. Harvest tayo. May okra isa. Dalawa, tatlo. Tigas na. Ito yung patula, oh. Kailangan na namang maglinis. Ayan, may nag-ano dyan sa kabila. Nagpi-planer. Kunin natin yung mga sili. Ito na yung mga sili, oh. Kailangan natin kunin kasi kakainin lang ng mga ibon. Nagunsa kaya? Nagpaunsa ka?
Kailangan natin kunin kasi kakainin lang to ng mga ano, ibon.
Kuwan ba, dili magkuwan ba? Kaya tawag na maglandi.
Kaya pigil-pigilan mo yan, magsiling ka pang balik. Masugaw-sugaw ka. Yang eh, sampakan ka.
Ikadua, ikadua man. Aw, aw pa, aw pa, aw pa ito yun, ha? Ikadua ko man. Susubukan mo. Baka pa rin makakan.
At tinuod ba niyan?
Kaya magpalayas naman yan.
Parang kang kung yun isip ko. Mali, ako di sumupugong. Apa, pagkailan ko kay plano na nako ni daan. Nung eskwela pa ko. O ikaw, kanang nagtuo ka nga, nag, nagbinuang ko nagtuyo, kuy-kuy sa mo yan.
Okay.
Wala eh. Butan na ng tawanan na. Okay. Ikaila raman to, nanan kay sa sili mapitano.
Kunin natin, ayan oh. Okay na to pang ulam. Isang talong. So ayan, ito na yung nakuha natin na harvest. Natin tong dalawang limonsito. Wala ng bunga. Ito yung bunga ng atsal. Maliliit pa. Lay ng kamote. Ayan, masarap to. Ginamos lang ang katapat nito. Ulam na.
Hindi ko sa tuo ko ng mga kaliwat. Ito kay kaon ko. Ito is service ito. Oh, oh.
Ito, subukan niya.
Oh. Hmm? Akan maliri kaka. Nakadto ako ng pamayo. Agi haya si Balay niya ako sila. Oo, lamang di sila.
Amo, ito na doon mo.
Doon ko kami para sa tulungan ko.
Amo ito, amo ito, babanan,
Ah, sa mo ba?
Eh,
Davao Occidental. Ay, ang manager, manager daw, doon lang ulit na.
Ito, oh, makakain din to. Ayan, makakain din to. Talong na wild. Ito na yung mga na-harvest natin. Ayan. Ah, konting kamuti tops. Ayan, oh. Galay ng kamuti. Isang pirasong talong. Isang pirasong okra. Dalawang pirasong limon at saka sili. So ayan po yung na-harvest natin. Ayan. Wild na talong. Ito oh, nakakain po ito. Kumakain po ako nito. Ayan. So ilagay na natin sa cellophane.
Yung, yung may tawag ng sama
Uwi na tayo. Uwi na po tayo mga maring. May libreng ulam na po tayo. Ayan. Ito lang po yung pinunta ko dito sa Bahay Kubo, manguha ng gulay. So ayan. Uwi na po tayo. Tayo, daan tayo sa konting tulay. Ayan. So uwi na po tayo.